Isang mapagpalang tanghali po sa ating lahat.
Akin Abing, kay Akol pa, oh.
Ayun, napakainit. Ayun mga katangkilik naming minamahal, ah,
Ito kay Bebet to to.
pre-prepared na po kami para pauwi at may dadaanan pa kaming isang lugar, dalawang lugar pala dito sa Pangasinan.
Hawakan mo.
Ayun. Pakiabangan nyo na lang po mamaya. Ayun. So, preparing para sa pag-uwi. Hi, miss. Nabira sa personal to. Ang init, grabe. So, ibabalik na natin yung ano, container. Madam, wala nang laman yung container, eh, no? Yun. So, ayan mga katangkilik, no? Kakarga na tayo ng ating mga gamit. <clears throat> Hopefully, lumuwag na ang sasakyan kasi nabawasan na. Ayun. Uy, may tao pala. Ayan. So, ayan mga katangkilik naming minamahal. <clears throat> Pauwi na po kami. At pakisamahan niyo po kaming muli sa aming paglalakbay pabalik ng Metro Manila, ng Maynila pala, Caloocan City. Meron pa kaming dadaanan uh, ibang lugar.
Yung ilong mo daw kasi kamukha. Kaya nga yung ilong niya tinatakpan mo eh. Oh, di ba?
Sa akin niya siya.
Kaya nga tinatakpan yung ilong.
Ito na sila.
Wait na!
Go.
Ang ano naman ng ano mo, ng shampoo mo, Jere.
Ito.
Hindi, alam ko siya ng conditioner.
Natawa nga ako kanina, may isda daw doon, parang may lahi. <laughs>
Hindi, patay yan.
Paano mo nalaman? Ala, ang dami.
Lahat yan patay.
O, paano mo nalaman niya?
Nakakuha na ako ng pera patay.
Go. Ano, okay na kayo dyan, ha?
Kaya lang, ano lang naman talaga.
Hindi siksik eh. Huwag na mag-diet ka ah.
Yan.
Dagdagan lalo. Kuya mo ay Bia, tumandong ka na kay mama. Iwan. Mauna ka na.
Ah, alam ko na pare sasabihin ni Jake. Pre, alam mo pala, alis kayo ni Ren, hindi kayo paalam.
Narinig ko kuya mo. Asan si kuya mo?
Sabihin ko.
O, kaway-kaway muna kayo.
Oo, nine.
<laughs> Kumakain pa rin. <laughs>
Really? Walang nagbago.
Go na, sige na, pasok na. Ayun, no. Okay na. Okay. Bye-bye. Bye-bye sa inyo ha, mauna na kami.
Bye! Niluluto mo si Magkano?
one hundred.
So ayan po mga katangkilik naming minamahal, muli pakisamahan po kaming muli sa aming uh, paglalakbay pauwi.
Ay, asan ba? Ito, oh, ayan, ayan!
Ang ating uh, driver, yun, no.
I found you. Bakit? Hinahanap mo ba ako?
Okay na?
Ano, Yeng?
Okay, okay. Wait for mommy, okay.
Bye-bye.
Buy water. Tita, oh.
Thank you po. Oh.
Bakit nung nakaraan, asan ba nakalagay ito?
Password.
Ay, ito, ito.
Yeng, password.
Doon yata yan eh. Doon mo nga yan ilagay.
Wala si boss.
Abangan mahal. Ah, baka yung paa ni Ayesha. Akin na be. Ay, ito na. Ayan. Ito, ito. Ayan. Para hindi naman sa'yo lahat.
Where, milk? Wait for mommy. Okay? Okay? Okay. Where? Kanina, where, Dede? Ngayon, where, milk na. Wait.
Ayan mga katangkilik naming minamahal, nandito na po kami sa... Anong lugar to, Pards? Urbiztondo, Pangasinan yun, no? Sa lugar ni Boss Jeep. Ang init. Lalakad-lakad kami ngayon papunta doon sa Manggahan. Sa Manggahan niya. Mga katangkilik. Yan, lakad kami at sila naman sasakay. Lakad-lakad muna. Ito po yung area nila dito. Nung nakaraan pala dito tayo dumaan noon eh. Doon. Doon, sa unahan. Mm-hmm. Ano yan? Wak, manok? Ah, manok. Ay, si manok parang wak, you know?
Parang doon, doon kami galing noon eh. Papunta rito.
Yun nga. Yun nga. Eh, dumaan tayo doon sa likod eh.
Oo. Sa likod nga, oo.
Dati, doon, galing Maynila doon.
Di ba?
Doon kami galing.
Doon tayo galing nung nakaraan eh.
Sa likod tayo dumaan.
Ganyan.
Yan yung ginamit namin sa bahay. Tayo yun.
Oh, ito, ito. Yan.
Hindi sumunod sa'yo, no? Kala ko susunod si Renz.
Hindi sumunod.
Hmm. Naalala ko, I bet pala yung bawal pala mainit.
Ay. Ikaw ah. <laughs> Bawal ba mabilad?
Bawal yung pawis na yung malalim.
Ang init, no?
Parang typewriter yun ah.
I B M yun, bilog eh. Oh, typewriter nga. Si Boss Jeep. Naunahan pa rin tayo eh, no?
Hmm.
Ito yung farm ni Boss Titong. Boss Jumar. Farm ni Boss Jumar. Ayun. Laki, no? Ay, yung kambing, oh. Eh, eh, eh.
Poso. Yung dating poso.
Oh, oh, hindi ko alam may tubig pa ngayon yan.
Ayun o. Tirahin mo, yung Urbiztondo.
Doon tayo galing ah.
Oo nga.
Urbiztondo.
Para Urbiztondo talaga.
Pakita natin yung Urbiztondo. Wala tayo sa Tondo ah, Orbis lang. <laughs> Yun oh. Urbiztondo. Ayan, ganda po dito, mga katangkilik oh. Ayan.
Oh. Nauna pa kayo sa amin ah. Halatang mainit oh, nagpakahubad sila. May baka po sila mga katangkilik. Ang kanilang baka. Uy, baka! Ayan mga katangkilik, aalis po muna ulit kami. May kukunin kaming pagkain. Sama lang ako kay Boss Chip. At uh, may bibilhin din po sa tindahan. Grabing init po dito. Malilim na po ito, nasa ilalim ng puno ng mga mangga. Pero ang singaw po ng hangin, talagang ramdam mo yung init, damang-dama yung init. Yan po mga katangkilik, alis na po kami.
Yan yung langka, kuya.
Yan, yan, oh. May nakita ko kanina dyan eh. Marami, marami siyang bunga. Hindi naman siya malalaki.
Native kasi yan. Mm. Batong. Ha? Ma Marma kami pangga. Ah, ano gagawa mo? Ano ba? Ano gagawa mo?
Barangay Hall yun, you know? Ang laki ng covered court nila doon.
Tayo natin, tayo natin.
Niluluto yung longganisa.
Yun, okay na. Paalis na tayo. Yun na. Eh, salamat. Thank you. Happy Fiesta. <laughs> Yun, no?
Ano talay?
So, ayan mga katangkilik, pabalik na po kami.
Iyatol mo po, iyatol nani. Ang talaba, di ba? Ang tanay. Pinasudalan. Diyan. Yeah. Magana ata ulit truck.
Laki ng covered court. Laki ng covered court nila, no? Oh, laki ng covered court, no? Pasiblo Urbiztondo. Barangay Pasiblo Urbiztondo.
Yung ito sa tindahan.
Ah, yun yun.
Yun, yun, yun.
Kaya pala sabi sa akin, ay, kayo pala ulit. Sabi.
Doy, yan kaya? Okay, kulang. Ah, laki na eh.
Budol fight na naman, no? Kahit saan, kahit sa ilalim ng manggahan. Budol fight. Oh, mga katangkilik naming minamahal. Banat Bera.
Mm.
Masarap yan, langgunisa. Favorite ko yan eh.
Eh, hindi ka kakain?
Sige, kain lang kayo. Kukuha lang ako mamaya.
Yeah.
Ayan, kompleto. Maraming maraming salamat po talaga
Ay, huwag kang mag-alala.
sa effort nyo.
Kayo sa amin, hindi kayo magugutom.
Ayan. <laughs> Tama, tama. Maraming maraming salamat po talaga. Yun. Walang katapusang pasasalamat. Yun.
Tama na yung, ano, water yung water. Mami. Bakit ba sila hindi na?
Di ba na, wala isang yung
Umakit sila.
Ayan.
Umakit ba sila?
Oo, oh, ano naman.
Sige.
Pangalan ko niyo.
Mm-hmm. Ah, may nangunguha ba ng mangga? Mm-hmm.
Maraming bunga doon, no? Sa kabila.
Yun. Mama Joy, alam mo na ha? Sige. Uy, mahulog ka dyan ha. Alam mo na. Ala alam mo na favorite ko ha?
Oh, yes.
Mm.
Tama, chicken. Ito, oh, dito yung adobo buang ko.
Ayan. Asan si ate? Ayan.
Yung kakanin, Manong Rick.
Sige.
Malamang ba?
Busog pa po ako.
Okay, okay.
Ano to?
Masarap yan. Ito, kayo mo ako ako ah.
Ano to? Ano to?
Malagkit yun, ano, mat ano matamis.
Ma! Ma!
Te, maraming maraming salamat pong muli.
Ma! Magkano mangga sa atin?
Okay lang, balik lang kayo dito, hindi kayo magugutom.
Isang kilo.
Bahala na po ang Panginoon ng magbalik sa inyo ng uh, reward. Yun, no? Sa inyong kabutihan.
Bakit ayaw niyong punta ako din doon sa inyo?
Pwede naman po.
Kakainin niyo rin ako, di ba?
Opo.
Oh, opo, welcome na welcome po kayo doon sa amin. Ayan.
Makapasyal tayo dun sa.
Mm-hmm. Pasyal po kayo doon.
Sabi na. Ay na po.
Marami kang
Kain po tayo mga katangkilik.
Dili, pero iba talaga, no? Yung galing Hapon.
Mm-hmm.
Kami.
Bakit?
Hindi kaya.
Sarap nito. Ibig sabihin po, ito yung mga paninda nyo, mga ganito.
Oo. Napaborito din ni, ni Jumar.
Mm. May mangga pa.
Hmm. Ayun yung chili, kung gusto yung chili.
Opo. Ay, masarap tong sili na ganito. Oh.
Mm, ano?
Maliliit. Ano ba tawag dyan?
Mama.
Mm-hmm.
Kain ka?
Mangka, ang tama ba?
Pansit oh.
Pansit! Gusto mo ng pansit? Ha? Ano gusto mo?
Pan pansit kayo dyan.
Kanin.
Yung mga may favorito ng pansit.
Up na, up na. No, no. Up na.
Dadalhin niyo yung pansit.
Iba yung mangga na talagang kapipitas lang, you know, na galing sa puno. Iba yung sarap talaga niyan. Lalo, lalo na kung galing sa puso.
Galing puso.
Mm. Yun yun, oh. Yun ang importante doon eh. Mapaparami tayo nito.
Marami tayong din, no? Kasi bata, no?
Nung nakaraang punta natin dito, walang bunga, eh, no? Walang bunga. Pero meron pang parang lamisa dito. Ay, dito ba yun? Parang upuan dyan. Kunin ko to. Favorite ko to eh.
Oh, bawal sa'yo yan.
Ha?
Bawal sa'yo.
Huwag ka na maingay.
Lagyan ako sili.
Mangga po, mga katangkilik, kain po tayo. Favorite ko to eh. Mangga gusto mo? Kaya mo? Hindi mo favorite to.
No. Be, gusto mo pa to?
Ito pala yung may...
Kain po muna, sabayan nyo kami. Okay, salamat po ha. Yan ang bait talaga ni ate, pinagbalat pa tayo ng mangga eh, no?
Ano yung boss?
Nasaan na si ate? Nasaan na si ate? Umalis na?
Klase.
Oh, baba, ano ba pare?
Ako magbabalik.
Sana all may kaklase dito.
Nasa barangay.
Mama Joy, sandali, sandali lang. Sandali lang, hawakan ko.
Sarap ng bagoong ah.
Na, inaway mo na ako kanina, away mo pa rin ako ngayon.
Bakit? Ay. Bakit? Ano ba yun?
Matigas pa yan eh.
Ha?
Ayun na nga palang hahanapin ko yung
Matigas pa.
At ano, ano bang ano?
Hindi, okay lang naman sa inyo yan.
Hindi ako marunong eh.
Okay lang sa inyo yan.
Tignan mo nga dun.
Bakit?
Mahal na si Joy.
Kung ano yung pwede?
Hmm?
Ano yung lalagay niya?
Hmm.
Pare-pareho ata eh. Ito na yung pinaka ano eh.
Alam mo na,
Parang mali ba?
alam mo naman kung sino bagay sa akin.
Hindi ko.
Bilangin na lang, ako na magbabayad.
Oh, yung pagkain na dito.
Ako nang bahala magbayad yan.
Ano mo dito yung pagkain?
Mm. Kami nang bahala ni Boss Pitong magbayad niyan. Di ba, boss? Yung ice candy, kami nang bahala ni Boss Pitong mag <clears throat> bayad. Ano, boss?
Mm.
O, naka-video yan, ha? <laughs>
May ebidensya kami, Kuya Rick.
two hundred daw lahat yung Manong Rick.
Ha?
two hundred pesos yata.
two hundred lahat? O, kayang-kaya ni Boss Jeep yan. <clears throat>
Ba talaga?
two hundred, two hundred pesos daw? Ano kung maliit na bagay? Kaya-kaya ni Boss Jeep yan.
Nakabiyos eh. Nakalabi na ako.
Ba, Mama Joy?
Ano sili?
Mama Joy.
Mika, ikaw, kain ka pa?
Ano oh?
Pansit pa, marami pang pansit dun ah.
Ano masyado?
Bait talaga ni Mama Joy, oh, nagbalat pa.
Siyempre.
Sili?
<clears throat> Pinagbalat pa kayo ni Mama Joy, bait talaga.
Tinatabi ko nga. <laughs> Nire-reserva ko nga.
Alin?
Itlog.
Sabi ko kay Boss Jeep, bahala na kami magbayad niyan. Sabi ko sa kanya, naka-video yan, ha. <laughs>
Sige, mami.
So ayan mga katangkilik naming minamahal, no? Maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa amin dito sa aking video na to, eh, no? Malakas na po yung hangin dito. Pero lumalamig na po yung panahon. Malakas nga lang po yung hangin. <clears throat> So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang uh, sumuporta, tumangkilik sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mamaya-maya konti at uh, uuwi na rin po kami. Siguro gabi na po kami makakarating doon. So maraming maraming salamat pong muli. God bless us.